Sir, bibili tayo ng tuyo, pangpasalubong. Salubong sa mga minamahal.
Daing na puli. Ako na daing.
Paralis nga kasi ganun muna.
Parada.
Kaya nyo na yan.
Oh, kaya na namin to.
So, mga sir, yung tuyo nila. Oh, shout out naman kayo dyan, oh.
Tagay, tagay.
Nakadalaw uli. Ito yung kaibigan namin dito. Napakabait. Namimigay ng tuyo.
Oh, ito yung yellow, yellow.
Hey!
Boss, saan ba natin ilalagay ito?
Ilaw! Talaga yung ano.
Kaya ko wala sa loob eh.
Mahal.
Doon na lang kay para may
Sa ano, bugbog na sa ano.
Ito pala sir yung mga bilaran nila ng tuyo. Ah, magandang klase yung tuyo, oh. Kanya-kanyang dakot pala rito, oh. Libre lang.
Libre dito sa amin, libre. Tuyo.
Yung tuyo dito, libre lang. Tama na to. So,
Kulang pa yun.
ayos na yan. Sobra na yan, kalabisan na.
Minsan lang na mangyari yan. Baka kulang yan.
Ayos na kayo patay? Tama na yan. Baka magtae na kami sa tuyo. <laughs>
Ika sa'yo, ang sa'yo.
Ito na, ayos na to. Sama-sama na to.
Dagdagan mo na to. Dagdagan mo na yan dyan.
Ah, ayos yan.
Dagdagan mo na.
Madami na nga yung binigay mo.
Ay, sige na. Dagdagan mo na. Ano? Minsan lang naman ito. Dagdagan mo na. Nag-ano nga ako ng albor ako ng tensor. Palbor yung kaibigan ko dyan.
Ay, sibol.
Oo, sibol.
Wala na kaming stock na sibol.
Wala no? Hindi naman par ano ba, di ba nauso na yan? Ano?
Pagdaan namin pagbalik uli. Ay, pag maligaw doon si Ate Inday.
Ah, oo. Oo.
Padalhan ko na lang.
Oo.
Marami doon kaya sa Norwin mabili.
Oo.